Good day mga ka-J T sa Kalam, at dito po syempre stay na po kami dito sa Vigan na nagpunta kami sa Baluarte Zoo. At shoutout nga pala po kay Pinsang Adyo, kay Boss Gilbert Aguirre at kay Missus Aguirre, kay Soyti Manalo, kay Elvis Puwalagaya, kay Edwin Inolba, kay Jason Membrot, kay Bebang, kay Lorena Martinez, kay Munggo, kay Obik at kay Pisan Soren. Shoutout sa inyo. At kay paring Anoy, uh, Arnold Davier, paring Joseph Katapang, kay paring Eugene Katapang, ah, Katap, paring Eugene Katapang, sorry, tawa lang po, ah, paring Eugene Valentino, shoutout sa inyo, ingat-ingat. At ito po, syempre, paikot-ikot lang po kami dito sa Baluarte Zoo. Ayan, may mga nakita nyo po yung leon na yan. Live na live po yan. White tiger po ang tawag dyan, di pala lion. Tapos marami po kami nakita rito, yung mga bear na nasa kalsada. Wala na po dito yung giraffe, yung mahaba, like, tama po ba ako, giraffe nga po ba yung, oo, giraffe nga po yun, ah, wala na po, ayan. Ayan, makakatabi nyo po yan, mababait na po yan, mga, ano na yan, usa na yan. At pwede nyo pakainin, ayan, hinahawakan ko po sila. At uh, yan po ang bago nilang produkto rito na pwede nyo pong lapitan, pwede nyo pong hawakan. Uh, mababait na po at friendly na po sila. Tapos pakakainin po yan, bibigyan po kayo ng parang talahib or uh, kung anong tawag po doon na papakain dyan sa mga yan. Ayan, yan po yung pinakakain ko. Hinawakan ko po yung sungay niyan. Ngayon po summer ay nagpapalit sungay po sila mga ka-J T, kaya yung iba po wala na po sungay. At dito po siyempre pumunta kami sa may iguanahan. Dito po sa may parting kabila po ito. Ito package B po yung ano namin, yung, yung pagong na yan, napakalaki po niyan. Package B po yung aming, uh, aming binayaran. Uh, binayaran pala nila. Driver lang po pala ako. At yun nga po, happy-happy dito sa may Baluarte Zoo, sa may parting Vigan. At after po dito sa, siyempre, ang J T sa Kalam, hindi maaaring hindi sasakay sa kalesa yan, hindi maaaring hindi maglalakad sa village yan, sa Crisologo Village. At mga ka-J T, ayan po yung ano, buhaya dati na maliliit. Ngayon medyo malalaki na sila. Ah, pagbalik po nyo rito, marami po kayong makikita na at malalaki na po yung mga alaga nila. Ayan po yung dating bahay ni Sir Chavit Singson. Ginawa na po raw siyang hotel. Tapos pumunta po kami dito sa mine, sa mining niya, kung saan po na siya naggagawa ng ginto. Marami pong mga makikita po rito. Ayan po yung ano, yung dating bahay daw po ni Sir Chavit Singson. At ito, pumunta po kami sa may likod ng bahay niya. Ito po yung gawaan ng ginto. Pinapakita po rito na ayan po yung paggawaan niya ng ginto. Ayan po yung mga machine niya. Pero hindi na po kami nagtagal dito. Siyempre lumabas na po kami. Ayan po yung huling-huling pupuntahan niyo pag pumunta kayo ng Baluarte Zoo. Pero makikita niyo naman po lahat yung ano doon, yung mga alaga nila na ano, ayan, may mga bolt, may mga uh, aircon pa. Tapos ayan po yung ano, mga ka-J T, yung mga ginagawa po nilang ginto. Sa sobrang dami pong ginto ni Sir Chavit. Ayan mga ka-J T.
Ikot lang po tayo dyan, may mga silver pa, yung mga swan na yan, hindi ko po alam kung tunay na ginto yan. At after po nun, syempre mga ka-J T, eto na po tayo sa transient namin. At yung transient namin, alam nyo na, medyo may kamahalan, de joke lang po. Basta marami pong transient dyan, ayan, naglakad-lakad lang po tayo, niyaag ko na po sila palabas. At yung pagkarating po namin dito sa mismong Vigan City, sa likod lang po ng Galaan, kami po ay naglakad na at maggagala na po dyan. Siyempre medyo may kainitan po yan after po namin ng Baluarte Zoo. Nakita nyo naman po ang J T sakalam nyo, medyo pagod na, pagoda na, haba na po ng dinadrive, pero kayang-kaya pa. At yan, matyan po tayo, puro kain. kain. Ito na po yung Crisologo Village mga ka-J T. Ito po yung magagalaan namin, pero binalikan po namin ito ng gabi. At shoutout nga pala po sa mga nanonood sa akin at mga nagpa-follow sa akin. Follow nyo pa po ako at yung mga sumusuporta sa akin. Sa lahat po na hindi ko na shoutout, shoutout po sa inyo. Medyo minsan nalilimutan ko, Kian Villanueva at sina Vincent Lakap, yung naggagawa ng saranggola. Hanggang ngayon, hindi pa ako sinasarang, ginagawa saranggola. At yung mga kakampi ko po sa Balik Tanaw, at sana po makapasok yung lineup natin at hindi po maprotesta mga ka basketballista. At uh, dito po mga ka-J T, meron pong event na gaganapin dito sa Heritage na to. Kaya po sinara nila at meron pong kainan. Siyempre hindi po tayo invited dyan. Ayan po yung preparing nila mga kasakalam. Tapos uh, gabi po namin nakita yan. At ito, gumala lang po kami ng araw para makita po nila ng araw, pero bumalik din po kami ng gabi. At nung pagbalik po ng gabi, meron po mang pangyayari na hindi po natin inaasahan. Ayun nga po, ay pagdating po namin, yung dancing fountain ay tapos na. Inabot ko po, point seconds lang. Ah, uh, point five seconds lang mga ka-J T. Dito po, ayan na medyo sarado po. Tapos binili ko po dito ng cornic ang aking ate. Tapos doon po sa kabila ay bumili po ang bagnet at nagpabili po ng tambo. Walis tambo ang aking ate. Si Ate Monet at si Ate Janet ay yun lang naman ang kasiyahan nun. Yung ang tawag dito, uh, bagnet. Eh, syempre yung bagnet, tutubuan ko yon, pero hindi naman magpapatubo yon. Lugi pa nga ako. Nung binayaran ako, lugi pa ako ng isang daan. At dito mga ka-J T, uh, pag-ala-gala na lang po kami. Ako naman po ay pag-ala-gala lang dyan dahil wala naman po tayong budget. Driver lang po tayo. At ang budget ko lang po ay pangga, panggala ko sa sarili ko. Yung sarili ko nga po, hindi ko nabili ng pasalubong. At syempre, yung ate Sian ko at si Dana May, binili ko ng tubig. Kaya lang malamig na pag-uwi. Kinabukasan ko na binigay. Ito, pag-ala-gala lang po tayo. Wala po talaga akong budget. Ang budget ko lang po ay pambili doon sa pinabibili ng mga kapatid ko na kailangan sa resort. At yun nga po, syempre, isingit po natin yung cornic at bagnet ni Ate Janet. May sumobra pa. At yun naman, syempre, uh, mga ka-J T, masaya-masaya po tayo dito at nakarating na naman po ulit tayo sa Vigan dito at medyo nakabisado na po natin ang Vigan. Medyo napakasarap po sa araw dito, kaya lang medyo mainit pero mas maganda sa gabi. May mga bar, tapos kumain po kami dun sa masarap na empanada mga ka-J T.
Meron po rito sa gitna nito, meron po sixty pesos at dire-diretso lang po tayo dito hanggang sa makarating po tayo sa lumang simbahan. Siyempre, hindi maaaring hindi papasok ni J T Sakalam yung lumang simbahan na yan, pero hindi pa po sa ngayon. Ah, nabukasan pa kasi mag-i-stay naman din po kami. Medyo pagod na po sa paggala sa tawag dito sa Baluarte Zoo ni Sir Chavit Singson. At uh, hindi naman maaaring hindi namin pupuntahan din dito yung uh, museum ng Crisologo. At syempre, ito, lakad-lakad lang po tayo dito sa Crisologo Street Village, mga ka-J T. Ito po yung sikat na sikat dito sa Vigan. At alam nyo naman po mga ka-J T, syempre ang ganda po dito, puro ano, may, pero medyo meron pong may mga nire-renovate, pero sinaunang bahay po talaga. Parang naka-designation po talaga na kailangan nila ng ganito lang ang bahay dito. Kung re-renovate niyo, kailangan ganyan lang din kaganda o ganyan lang, ganyan lang din po ang pinakabahay niya. Sinauna po talaga, parang panahon pa po ng Kastila. Pag napunta kayo rito, ay nakita niyo po yung tabi na yan, yung may bakod na green na yan. Hindi po S M yan kasi syempre blue po ang S M. Paikot-ikot lang po tayo dyan. Marami po tayo nakita dyan. Marami pa pong bukas na ano, at marami pang pong turista. At syempre niyaag ko po sila na sumakay sa kabayo at magkalesa. Umikot lang po kami. two hundred pesos na po ngayon isang round. Tapos dumaan po kami sa palengke. Syempre unang punta namin palengke para makamura tayo ng pagkain. At napakasarap naman po nung niluto ni Lorena Martinez. Sinigaan ni Bebang pala. Si Bebang po pala nagluto, sinigang na bagnet. Napakasarap po nung sinigang na bagnet na kinain namin ng tanghalian. Yun nga po, meron pong utensil dito, two hundred lang ang bayad sa pagsasaing at pagluluto. Ikot lang po tayo dito. Ayan, makikita nyo po yan sa may diretso na po yan. Ay ano na yan, ah, yan po yung simbahang naapektuhan nun ho dati na lindol. Pero ngayon, pwede na siyang pasukin at may mga braces na siya at ginagawa po yung harapan. Siguro, i-develop na lang din po nila yan. Pero, siyempre, nakasanayan na po yung anong yan, panahon pa po raw ng Kastila yan. Ikot lang po kami dito sa may papuntang munisipyo, sa may plaza. At ang dami po dito matatambayan. Tumambay lang po kami. Siyempre, medyo pagod na lang po kami. Kaya medyo, ayan, ang J T Sakalam nyo, nasa kalesa. Pagod na po yan. Ilang oras na pong biyahe niya. Pero, caring-caring par caring-caring naman po. At uh, yun naman po yung ating talagang gawain. Ah, mag-drive na mag-drive at uh, makapaggala. Siyempre, siyempre, siyempre na, siyempre, on-call driver tayo. At ayan, inikot po namin yan. Hindi na po kami dumaan doon sa may bilihan ng, ano, ng bagnet na original. Yung talagang pinipilahan. Kasi po, ay meron namang kinabukasan. Dito naman kami mag-i-stay in. Ang stay na pinag-stay in po namin sa Enrique Transient. Yung transient na Enrique, three thousand five hundred, three eight, nabatawaran ng three thousand. At yun naman, napakabait po ng, ano, ng ang tawag dito, nung nagbabantay. At may kamukha dito sa Pansol, dalawa. Dalawa ang kamukha dito. Alam ni Bebang yon, alam ni L B. Shoutout sa'yo, Bis. At uh, salamat sa paggala natin. At uh, yung kotse mo, kondisyon-kondisyon ba? Kailangan mo ng pa-change oil yun. Sumobra na sa twenty thousand kilometers. At yun nga mga ka-J T, ikot lang po tayo dito. Siyempre, pagpunta po natin dyan, ay pumunta po kami ng palengke. Dinaan po kami ng magkakalesa. Nakita nyo naman po yung mga taga-Vigan. Labas ang likod kasi mainit ngayon. Ito po ay palengke ng Vigan mga ka-J T. Dito ho kami namili ng ano, ang dami pong nabili dito. Na, tumikim po ko dito ng maha na ano kaya ng twenty pesos ang isa. Ah, kaperanggot lang pero napakasarap po. Maha na parang cassava cake mga ka-J T. Ah, bumili lang po ako isang piraso, tumikim po. At syempre, ayan, papanik po muna kayo para doon sa bibilihan nyo kasi nasa taas po yung gulay. Nasa baba po kasi mga damit-damit. At dito rin po ako bumili ng walis ni Ate Monet. At yun nga mga ka-J T, ito na po yung ano, yung bilihan ng mga gulay. At dito, happy-happy naman po kami. Napakasarap po ng unang ulam namin. At syempre, kinain ko po puro gulay lang mga ka-J T. At yun nga po, ang bagnet dito ay medyo may kamahalan na. Depende na lang po yung aming binili, medyo bago luto kaya napakasarap po nung aming binili na isinigang pa. Talaga namang hindi po ako nagra-rice. At ayan, katabi ko po yung big time na isa, na kasing big time ni Bebang, ang aking kaibigan, si Elvis po Lagaya. Nagpalit po kami ni Bebang ng upuan dyan, siya naman sa harapan. Chinika-chika niya dyan yung kutsero at uh, uh, ito po yung kinainan namin, ang empanada. Nandiyan po sa may anong yan. Ang dami pong kumakain dyan, sixty pesos lang po isa. Siyempre mga ka-J T, ayun nga, ulitin ko po. Kumain po kami dyan, yung kay Munggo, sa akin din pinakain, kaya naparami ako ng kain, diet na lang pag-uwi. At yun nga po, eh, ayan po yung inabot namin sa gabi mga ka-J T, ang kakapiraso lang po. Ah, patay na po kagad ang dancing light. Pero nagala po kami dyan ni na Pisa Lorena, iniyaag ko po sila ng gabi dyan. Ayan mga ka-J T, ayan po yung gabi na naglalakad kami. Siyempre nagmamadali pa kami. Ngayon, pauwi na kami kasi tapos na po yung tinatawag na dancing light. Inabot po namin ay last point five second. Seconds. At ayan po yung ano, yung cathedral na sinasabi ko. Nakita nyo naman po yung harapan, ginagawa pa, may mga braces. At yun nga po, nakakwento ni Bebang yung ano, yung kutsero, parang muntik na sila magkain laban, nagkasabihan sila ng mga hinanaing sa buhay, pati yung kutsero, uh, yung kabayo daw ay hindi ko alam kung anong pinagkwentuhan nila. Basta yun, may kasama kami big time si Claire Castor. Ayan po, napaka big time po niyang tao na yan, na tumama po sa S T L. Joke lang po, tumbok. Uh, hindi ko po alam kung anong tinumbukan. At eto, naglalakad na po sila. Medyo mainit po dito. Medyo maganda na po rito mga ka-J T kasi gabi na po at marami na po mga ilaw-ilaw. Ayan si Obik, naglalakad kami. Bumilis pa kami ng lakad ni Obik. Yung pala hindi namin aabutin yung ano, yung dancing light. Ah, dancing light, dancing fountain. seven thirty hanggang alas otso ng gabi kada gabi daw po. Tapos yung ano, yung dati pag summer, ah, summer pagka Christmas, may mga nakakita po dito na mga dancing light naman mga ka-J T. Ayan po yung mga kutsero na nag-aantay. Sa madaling araw po, wala na po sila. Medyo kokonti na po kasi yung naka-, nakakapunta. Medyo sarado na rin po iba. Siyempre, ito gabi, ah, naggala lang po kami, nagpaikot-ikot. Yun nga, hindi namin inabot yung ano, yung tawag dito, pa, dancing fountain. Kaya kinunan ko na lang po ng video ito. Ayan po yung ano, meron po restaurant dyan. Ayan, ang dami pong gumagala. Buti na lang po, hindi po masyadong crowded. Pero pa-crowded na po yan. Basta dito, mas masarap gumala po sa gabi mga ka-J T. Medyo malabo lang po ang ating camera dahil po gabi po talaga. Kahit ano pong gawin ko ay punasan ng lens. Talaga naman pong yung ambience po niyan talaga ang nagdadala. Kaya po ganyan po. Lumampas po kami dito, marami pong kainan. Dire-diretso lang po rito. Ito po yung dinaanan namin ng maaga pa. Ngayong gabi na. Marami po kayo nakikita maglalakad, mga turista, mga kalesa na pwede ho kayong sumakay. Depende lang po sa inyong, ah, mood kung gusto nyo po sumakay. Basta kami, sumakay kami ng maaga pa mga ka-J T. Ito po yung mga uh, activities dito sa Vigan. Marami naman pong pupuntahan pa. Hindi naman na, meron pa pong museo ni Crisologo, meron pa pong heritage na pwede hong puntahan, yung hotel na napakataas. Pwede rin ho kayong pumunta doon sa museum na galing, na nasa likod po ng munisipyo nila. Ito po mga ka-J T, malapit na po tayong umuwi at bumalik sa aming transient. Ah, sa Enrique Transient, sa likod po ng nito, ah, mga ka-J T, nandun po yung maraming transient. Medyo pipili na lang po kayo. Yung sa amin napili namin, tatlong kama na big size talaga yung kama. Pwedeng tatluhan, pwedeng apatan. Kaya lang kami, dalawahan lang po. At ito, umaga po, kinabukasan, nag-walking-walking po ako mga ka-J T at tumambay po rito. At yun nga, kokonti na po yung tao at ko-, pabukas pa lang po yung mga establishmento. Siyempre, hindi naman ma aalis kay J T Sakalam, mag-walking sa umaga. At ayun, dumaan po ako dyan sa may katedral. Pumasok po ako sa katedral at nakita ko po na may mga braces na, mga kasakalam. Iniwan ko po sila dyan sa transient kasi tulog pa sila. Ako umaga ako nagigising. Alam na, alam nyo naman, J T Sakalam, di mapayag na hindi papawisan sa umaga yan. Pero dyan, hindi po ako pinawisan ng umaga. Wala po kasi akong naikutan. Medyo malayo-layo. Dito lang po kasi maganda. Tapos medyo hindi po po pamilyar sa akin yung lugar. Pero paikot lang po pala yung lugar na to para lang pong Calamba, para lang din pong, ah, tawag dito, ka San Pablo, Laguna. Parang San Pablo, Laguna po, marami po likuan pero isa po yung exitan. At ayun nga po kay mga ka-J T, pagkatapos ko po magpakit dyan na tayo na lumakad na, naglakad-lakad, nagpunta po sa katedral. At pagdating ko po dyan, ah, yung ano na yan, yung may statue na yan. Dire-diretso lang po tayo dyan mga ka-J T. Ayan, tapos may nakita po akong mga nagsusumba dyan. At pumunta po ako sa may food part nila mga ka-J T, tumambay, tapos kumain po ng konting pika-pika. Pero syempre, medyo mura lang po. Yun lang po yung kaya ng bulsa ko. Magkano lang po naman yun? twenty pesos to thirty pesos. Ayun lang po talaga yung kaya ng bulsa ko. Syempre, purita po tayo. Sa magtatanong po, kala nyo po, big time ako. Naku po, ako isang Gina G, gipit na gipit na tao mga ka-J T. Ayun nga po, ayan yung mga makikita nyo po rito. Ayun po yung nagsusumba. Nandito po ako sa may sumbahan nila. At meron po ditong kainan na pangmasa, kumbaga sa ano, kari-karinderya. At pagkatapos ko po doon mga ka-J T, pumasok na po ako dito. Alam nyo naman po, hindi maaaring hindi tayo mag-ano dito. Magpapasalamat kay Papa G, kay Papa God. Gawa ng, siyempre, blessings po, blessing po ito hanggat bata pa. Uh, gumala at natuto tayo mag-drive. At yun po yung pinakamalaking instrumento para sa sarili ko na matuto tayo mag-drive at makarating tayo sa ibang mga lugar. Uy, uy, J T Sakalam, napakadrama mo. Minsan lang naman to. Suportahan nyo na lang. Huwag nyo na po akong ibas mga ka-J T. Hindi, joke lang po. Maraming salamat sa mga nanonood at uh, nag-view sa akin at sa mga pumapalo. Ayan, Food Mart Vigan mga ka-J T. Nandito po ako nakatambay. Tapos ito po yung aming pinag-stayan mga ka-J T. At ayun nga po mga kasakalam, papasok na po tayo dito. At ayun nga, yayakagin ko na sila mag-almusal. At after po na mga ka-J T, tumambay po muna tayo dito sa may duyan. Tulog pa sila. At uh, syempre, antayin ko lang po sila magising. Pagkagising po nila, tsaka po tayo raratyada. At tumambay po kami dyan at nagkape. Syempre, medyo masakit sa tiyan ko yung kape, pero tinaga na natin. Black coffee na po ininom ko. Hindi na po ako nag, uh, ano, ng may white. At uh, medyo nahilap po ang tiyan ko dyan. Medyo malaki-laki na katawan natin. Kaya pag uwi ko po, medyo magda-diet po tayo. Sa lahat po na nabanggit ko, ayun po ay mga kapitbahay ko. Siyempre, konting katahimikan lang. Binigyan ko lang po ng ano yung pagtambay ko dyan. Kunyari, tahimik mga ka-J T. Kaya hindi po ako nagsalita. Ito, ito po, nagsasalita na po tayo mga ka-J T. At sa mga hindi ko po nabanggit, mapasensya na po kayo. At sa hindi ko na shoutout, kay Jolly Nose Mama Mama, kay Lali, kay Joema, at kay Wilma Chologo, shoutout sa inyo. Ayan, uh, Bebang, binati ko na. At yun nga po, pagkatapos po namin, nagkalmusal lang po kami. See you on my next video mga ka-J T. Ayan po, nagkukwentuhan lang po kami dyan. Nakita nyo po, wala po akong kape. Uh, alam nyo naman po, medyo maselan tayo. Kahit gatas po, hindi po ako minom kasi nahilab po ang tiyan ko pagka ano, mahirap na po magkasakit. At katabi ko po dyan si Munggo na namuntik pang malaglag sa upuan ng likot. Babus, mga ka-J T.